Good morning guys! Welcome to my vlog! This is Mommy Chrislyn. So, ayan. Tulog na naman yung baby ko. Hindi na naman niya naabutan ng vlogging ng mama eh. Nag-aapak kasi siya kanina kaya pinatulog ko na lang talaga. No? Pero nakaano pa yung mata niya. Nakamulat pa. Hindi na makuha <laughs> ng camera. Yan yun. So, marami sa ating mga mami ang nagtatanong kung ano bang pwedeng vitamin para kay baby. So, ano nga ba? So, bali, nagtanong ako sa pedia ko anong pwedeng ipainom na vitamin para kay baby. Yung sa ibang mami kasi tiki-tiki. Yun ang naririnig ko ha. Pero ang sinuggest sa akin ng pedia niya, etong yan. Yan. Cherifer. Cherifer yung sinuggest ng pedia niya.
Sana all.
So, nagtanong kami kung anong pwedeng vitamin nung 2 months pa lang niya. Nung 2 months pa lang niya, so ito yung sinuggest ng pedia niya. So, ito siya. Ayan. Cherifer.
Wow.
So, paano pagpapainom kay baby? Once a day lang daw, sabi ng pedia ko. Once a day. So, kayo na bahala kung anong oras nyo papainumin si baby. Pero I prefer, painumin nyo siya once a day bago siya magdede. Bakit? Kasi, once na pinadede nyo yan, tapos pinadede nyo muna bago nyo binigyan ng vitamins, baka mailungad lang niya, baka mabila lang niya or maisuka lang niya yung vitamin. Kaya mas maganda before nyo siya padedein. So, gaano karami? 0.3 lang yan. Yung nasa dulo lang na itong dropper. Gumamit kayo ng dropper. Pwede naman yung syringe. Pero, syringe ba? Ang basa doon? Syringe. <laughs> Eto. Basta mas maganda tong dropper. 0.3 lang. Kung nakikita nyo. Bandang dulo. 0.3 lang. Once a day. So, depende kung anong oras. Basta, for me, I prefer bago nyo siya padedein para hindi niya mailungad yung vitamins kasi sayang. Unti lang naman yung 0.3 lang. So, bili na kayo ng Cherifer. Yan. Pwede sa 2 months and above. Yun yung sabi ng pedia ko. So, kung tatanungin nyo kung saang hospital kami, sa SMC dito sa Santiago City. So, shout out sa mga taga Santiago City na mommies. Okay. So, sana, mag-subscribe kayo. Then, kung may mga tanong kayo or suggestions na gusto nyong i-vlog ko, comment down below na lang. So, gagawin natin yun. And, yun. Thank you for watching. Sana mag-subscribe kayo. Bye-bye!